Eto na nga ang kwento ni Gerald Anderson sa interview niya sa Men's Room sa one P H. Ilan daw sa kanyang mga naging karelasyon ay siya ang nakipag-break. Eto pa, hindi raw niya in-unfollow ang mga ex-partners niya at hindi raw siya nagbubura ng mga pictures nila together sa kanyang social media. Ang issue, o kayo ba ha? Pag nakaraan na ba, dapat bang binubura na ang mga pictures? O okay lang bang dyan lang yan for memories? Ano masasabi mo dyan, ha?
Eto na. Eto, pare, wait lang ah.
Oy, huwag mo saktan!
<laughs> Eto yung friend ko may sasabihin. Friend, ano yan?
Ah, siguro kung sa'kin 'no, hindi ko na siya dapat pang tanggalin kasi isa siya sa mga bagay na nakapagpasaya sa'kin before. Alam kong masakit pero hindi ko hahayaan na yung sakit na yun ang makakapagpatigil sa'kin para ipagpatuloy yung buhay ko.
Maganda, maganda ang sagot, ha?
Oh! Jegs!
Siyempre, may masasabi dyan ang ating kapitbahay na si Wena. Anong masasabi mo nga, Jo?
Ako po, ang aking pong opinion, kailangan ko na pong burahin ang aming mga litratong nakaraan kasi paano po makaka-move on kung palagi ko siyang titingnan, ano, tingnan-tingnan ko siya palagi. Iiyak lang po ako.
Sa kanya, buburahin na niya para makamove on na siya. Eh, John Kid,
Ayan, maraming maraming salamat sa mga opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V powered by T V five. Ayan, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang T V five shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs.
Pero sa akin namang Quizmoto o natutunan sa isyong ito, depende yan, ha? Pag gusto mong makalimot ng tuluyan, burahin mo na lahat. Pag gusto mo ng alaala, hayaan mo dyan sa account mo. Huwag ka na nga lang mag-post pa ng galit, tampo o pagpaparinig through cryptic post para matahimik na ang lahat.
Hmm.
Pero kung pinakiusapan ka ng ex mo na burahin nyo na yung alaala ninyo o mag-unfollowan na lang tayo, o eh, pagbigyan mo na para wala ng issue. Nangangahulugan din yon na tanggap mo na ang nangyari at para makapag-move on na rin kayo pareho. After all, lagi niyong iisipin na may pinagsamahan pa rin kayo at natuto, nag-grow at naging wiser kayo sa inyong naging relasyon.
Yan. Yun ang tama.